Ryan Christian Recto.
Thank you, Jack. Maraming maraming salamat po. Uh, I think gabi na ba or hapon. Anyways, magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, to members of the press, welcome po. Maraming salamat po sa oras na binigay niyo po para makapagbisita din sa amin sa Lipa, Batangas. Thank you so much for coming. At syempre naman rin po, lahat ng mga congressman na nandito also, maraming maraming salamat po. It's very much appreciated, and as well our pati sa mga konsehal from Batangas City. Thank you so much for coming. Maraming salamat. Um, of course, we're here today for Barako Fest twenty twenty-five. Thank you for covering it. Uh, yung Barako Fest po, unang-una, pina, sadya po pinagmamalaki ho namin itong festival na to kasi first and foremost, uh, di na nagtitipon-tipon po yung mga iba't ibang uh, bayan. Pumupunta po dito sila sa Barako Fest para i-showcase ang kanilang mga produkto na pinagmamalaki nila sa mga iba't ibang bayan nila. And of course, uh, pati na rin sa mga entrepreneurs, mga negosyante din sa Lipa, nagsho-showcase rin sila ng mga produkto sa Trade Fest and sa Food Fest. At sana man po sila po ay ating uh, tangkilikin ho. At uh, pangalawa naman po, um, of course, marami rin pong mga ganap din sa Barako Fest for all the festival goers. May mga sports fest, there are basketball games, may billiards, at uh, may drift fest and motocross also. And uh, may mga contests and games rin as well. And maraming salamat, Kong George, for the Angkis donating. And Kong E G, salamat po sa, uh, for donating all the cars. Thank you for that. And lastly po, yung paborito ko about the whole festival is the Music Fest. Today nga, may Battle of the Bands, and then bukas may Rave Fest, and on the fifteenth, you have the big concert with all the celebrity guests. And I'm very looking forward to that. At uh, yun lang po. Uh, sa totoo lang po, um, the whole Barako Fest team worked very, very hard for this. You have Brian and the whole company. And in support po with Mayor Eric Africa, as long as with the whole Bagong Lipa team. At uh, ang gusto lang ho namin ay um, makatulong at magpasaya ng mga tao. At, sa- at kaya maraming maraming salamat po sa pagdalo and hope to see you guys around the festival. Thank you. At gusto ko lang rin po batiin ang mga kapitan. Maraming salamat sa pagpunta today. And uh, kita-kita po tayo din sa festival grounds. And uh, that's it lang po. Thank you very much for coming. Maraming salamat. God bless. Ingat po kayo sa pag-uwi. Thank you po.
Maraming maraming salamat po, Congressman Ryan Christian Recto. Batangueños, sa puntong ito, batid po nating lahat na ang bawat isa sa atin ay naging saksi sa hindi matatawarang paglilingkod ng isang babaeng naging dahilan ng kaunlaran at pamamayagpag ng ating lalawigan. Mula